Dallas Mavericks, Utah Jazz at New York Knicks, yan lamang ang ilan sa maraming N B A teams na nag-imbita at tumesting nga sa kakayahan ng mas batang Kai Sotto. Ngayon naman ay pwedeng tawagin ulit siya ng parehong N B A teams at bagong N B A teams para tignan ulit ang kakayahan ni Kai Sotto sa kasalukuyan. Mas malakas na Kai Sotto ang meron tayo ngayon, kayang makipagpisikalan at kaya rin na gumawa ng kanyang punto sa low post sa mga one-on-one plays. Ipinakita ni Kai Sotto kahit import pa yan ay kaya niyang maiskoran sa loob ng paint. Dominant na Kai Sotto ang nakita natin sa first window ng FIBA Asia Cup qualifiers. Ibig sabihin malakas na player itong si Kai Sotto pagdating dito sa Asia at nagkaroon nga siya ng pambihirang performance sa first window ng FIBA Asia Cup qualifiers. Sa Japan B one B League naman ay kapansin-pansin ang kanyang magkakasunod na double-double na stats at hindi nga madali na gawin ang bagay nito sa Japan B one B League sa isang team na punong-puno ng mga imports. Solid ang record ni Kai Sotto ngayong two thousand twenty-four at maganda ang kanyang performance sa Japan B one B League at sa Gilas team rin na posibleng magtuloy-tuloy nga rin hanggang sa N B A Summer League. Maaga na ngang nasabi ni Tony Ronzone na babalik si Kai sa N B A Summer League ngayong two thousand twenty-four at simula pa lamang ang kanilang unang sabak noong two thousand twenty-three. Maraming N B A team workout ang pinuntahan ni Kai Sotto at sa Orlando Magic nga siya napabilang sa N B A Summer League last season. Umani nga rin ng atensyon ang Purple and Gold post ng tatay ni Kai Sotto at posible nga na merong usapan ng Wasserman at ng Purple and Gold team ng N B A. Kapag Purple and Gold ang usapan ay ang L A Lakers ang unang team sa N B A na naiisip nga ng mga basketball fans. Mas maganda ngayon ang pag-asa ni Kai Sotto na makasungkit ng N B A contract dahil na rin sa maganda ang kanyang naging laro sa FIBA Asia Cup qualifiers at maging sa Japan B one B League. Gusto nga rin ng mga Yokohama Bigger fans na manatili si Kai at maglaro pa nga ito sa kanilang team kasama itong si Kawamura dahil na rin sa nakita nga nila na epektibo ang combination ng dalawang players na ito at kung madadagdagan ang team ng Yokohama ng mga solid na imports na makakatulungan ni Kai Sotto at Kawamura ay hindi nga malayo na umabot sila sa top four sa susunod na season ng Japan B one B League. Marami ngayon ang nag-aabang sa official na pahayag ng Wasserman tungkol nga sa N B A workout ni Kai Sotto at ngayong two thousand twenty-four ay susubukan nilang mas pagandahin ang chance ni Kai na makakuha ng N B A contract. Pwedeng bumalik nga si Kai Sotto sa team ng Yokohama kung sakali lang na hindi nga makakuha ng N B A contract si Kai Sotto ngayong two thousand twenty-four. Nakita ng Yokohama ang magandang laro ni Kai Sotto at Kawamura at kung magkakaroon nga ng tatlo pang bagong solid na import ang team ng Yokohama ay hindi malayo na magiging mas malakas pa ang team ng Yokohama next season. Kung matatandaan rin natin noon ay ang Chicago Bulls nga ang isa sa team na nag-imbita dito kay Kai Sotto bago ang N B A draft. Maganda ang pagkakataon noon ni Kai Sotto, yun nga lang ay palpak rin ang pahayag ng kanyang dating agent na si Joel Bell dahil pwede na na-draft in stash itong si Kai Sotto, tatawagin ang kanyang pangalan sa N B A draft pero maglalaro na muna sa ibang liga para sa development at magsisilbi nga siyang backup player ng team kahit na naglalaro sa ibang liga ay konektado pa rin siya sa N B A team at tinitignan nga rin ang development ng kanilang player. Isa lang ang natitiyak natin ngayon at ito ay ang plano ng Wasserman. Ang nasabi nila na babalik sila ngayong two thousand twenty-four mas malakas kasama itong si Kai at ang mas magandang pagkakataon ni Kai ngayong taon para makasungkit ng N B A contract. Nakikita natin na aabot na nga itong si Kai sa N B A, pwedeng mabigyan ng isang season at posible na ma-extend pa nga ito. Depende na rin sa kanyang performance at improvement sa kanyang team. Pwedeng mangyari ito ngayong taon at pwede rin na sa susunod na taon, at hanggang wala pa nga si Kai sa kanyang mid-twenties ay malaki-laki pa rin ang pag-asa niyang umabot sa N B A.